Hello guys! Welcome to my vlog again! It's me, ang inyong manang, ang farmers ng Japan. Ayan, papakita ko sa inyo guys, yung ginagawa namin ngayon. Ayan, yung mga butil ng bawang, pinaghihiwalay-hiwalay namin guys. Gawa ng malapit na ang pagtatanim yan. Sinisip, tapos pagkatapos namin hiwa-hiwalayin to guys, sisiparit namin yung mga size. Ayan. Ang lalaki kasi oh. May malalaki, may mga liliit din po yan. Hindi pare-pareho yung laki niya guys. Ayan. Bari, uh, may may mga one hundred kilos kaming paghiwa-hiwalayin. Ganito po yung ginagawa namin guys. Ayan. Yan po guys, ganyan po yung ginagawa namin. Ayan. Ang lalaki ng butil niya. Mas maganda pa rin guys kapag katamtaman yung laki ng butil. Ito masyado siyang malaki guys. Ayan. Naulan dito sa amin guys. Ayan, ito kailangan mo linisin niya mabuti guys. Kailangan tingnan maigi kasi may nakasingit na maliit yan. Yan, tingnan niyo guys. Yan. Kapag may ganyan kasi na maliit na kasingit, pag tutubo yan, pag nandun na sa taniman, kailangan mo pa rin tanggalin. Kasi hindi pwede yung dalawa ang tutubo. Yan, tatapon na yun. Mabusisi po ang pagtatanim ng bawang dito sa Japan. Ayan. Kasi kay gusto nila good yung mga pinapadali nila o binibinta nilang mga bawang. Kasi mga bawang namin guys, binabagsak namin sa planta. Ayan. Ayan, may mga maliliit po kasi siya eh guys. So, yan, oh. Kaya kailangan tiyagain lang talaga. Ayan. Pero kapag mga ganitong ganyan guys, medyo ano rin. Tinatanim din namin siya pag, pag medyo pabilog siya na ano.
あ、違う。
Kapag yung iba kasi flat na siya.
緑はわからんな。
Tumutubo pa rin naman siya guys. Kaya lang hindi siya gaanong malaki. Tapos yung mga iba, ah, ichitama na lang. Yung isang butil na lang na bilog siya guys. Yung bilog lang siya na ganyan. Oh. Ayan. Parang sibuyas na lang po siya.
Kaya pag farmers ka talaga, kailangan matyaga ka sa lahat ng bagay ba. Kung wala kang tiyaga, kung wala kang mahabang pasensya, wala. Pangit din yung ani mo. Yan. Kaya mabuhay tayong mga farmers na nagtsatsaga kahit minsan yung pag-ani natin is napakamura na yung bili nila. Sige pa rin, go pa rin tayo ng go. Kasi kung wala tayong mga farmers, wala. Mahirap. Mas lalong mamahal lalo mga bilihin kapag yung ibang mga farmers is sumuko-suko na din. Kaya laban-laban lang po mga ka-farmers dyan. <laughs> Ayun, tingnan nyo guys. Oh. Ito okay siya. Ayan, tingnan nyo guys. Oh. Ayan. May nakasingit siyang ano, flat. Oh, yan, di ba? Pero may tatanim po yan. Eh. Flat siya. Ay. Ang sipag umulan ngayon dito sa amin guys. Kaya walang magawa sa farm ngayon. Kaya ito yung tinutukan namin gawin kasi by next month ka na, Jijang. Raigetsu ka na. Jugatsu. Jugatsu?
ごがつ、それからじゅうがつ。
Kugatsu? Hmm, mga next month, September, tatanim na po kami ng bawang. Bababad pa po kasi namin ito sa tubig. Tapos aahonin. twenty-four hours yung pagbababad namin ng tubig, guys, para mas madali po siyang tumubo. Then lalagyan po siya namin ng gamot. Yung gamot po na para hindi po siya mabulok. Yan. Tapos aahonin namin. Pag na-drain na yung tubig, lala, papahiran po namin ulit, ay lalagyan po namin ulit, haluan namin ng gamot, yung powder, para mas matibay po yung butil pag naitanim. Bale, ito na po guys yung mga una namin nagawa. Oh. Isang ano, isang rig. Isang box siya. Marami po yan guys. Ayan. Marami pa kaming tatapusin. Ito pa yung iba namin punla guys. Ito yung binili namin. Oh. Ito yung sarili namin punla guys. Ini, eh, siniparit namin nung nakapag-harvest kami. Ayan. Tapos ayun pa guys, oh, yung iba. Oh. Ayan guys. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe yan, baka naman. Bye guys!